Hello mga kabayan, this is MJ, OFW vlogger here in Hong Kong. Mga kabayan, welcome, welcome back to my channel. Sa topic po natin ngayon ay gusto ko po i-share sa inyo kung ano nangyari kahapon. Kasi sinalubong namin yung New Year, nag-New Year countdown kami, lumabas kami ng bahay. And first time ko po itong ginawa sa buong buhay ko na nagtatrabaho ko dito bilang isang OFW dito sa Hong Kong. Pero bago ko po ipakita yun sa inyo, gusto ko lang po i-share sa inyo na dito sa channel ko, dito ko sinishare yung buhay ko bilang isang OFW dito sa Hong Kong. So mga kabayan, kung gusto niyo po ang ganitong klaseng content, please like, comment, and subscribe to my channel mga kabayan. Of course, hit the notification bell for you to get notified when a new videos comes out. Feel free to comment din po mga kabayan kung may mga katanungan kayo. So yun na nga mga kabayan, lumabas po kami ng bahay. First time ko po itong ginawa sa buong 8 years na pagtatrabaho ko dito sa Hong Kong. Kasi ang nangyari, may mga classmate ako. Ganito talaga nangyayari kapag nag-aaral ka mga kabayan kasi nadadala ka sa mga klase mo. So ganun din yung nangyari sa akin. Meron akong apat na kaibigan, kaklase ko, na nagpaalam sa amo nila na lumabas nga kasi gusto na nila na salubungin yung New Year, mag New Year countdown, at saka mayroong fireworks show. Siyempre ako naman, gusto ko rin na sumali kasi, 'di ba? Minsan lang naman eh. At saka sa 8 years na pagtatrabaho ko dito sa Hong Kong mga kabayan, never ako nagpaalam sa amo ko na lumabas ng gabi. Buti na lang talaga mga kabayan at pinayagan ako ng amo ko. So itong mga clips na ipapakita ko sa inyo mga kabayan ay ito yung papunta kami ng TST kasi sa TST namin sinubukan na makita yung fireworks show. At ito po yung ganap mga kabayan. Dito tayo pumasok kanina. Asan na si ano, si Pai? Ano ito? Ano ito? Late sila dito.
I-share mo na lang.
Paano i-share? Ano ba yan?
Ha?
Paano i-share? Wala naman nakita. Wala naman.
Ayan, parang may fireworks na lang doon.
So ayun, nakita niyo mga kabayan, it's not what I expected. Akala ko talaga makikita ko na yung fireworks show, <laughs> pero putik. Yung ano lang pa, yung talsik ng fireworks show lang nakita <laughs> namin. Oo nga pala mga kabayan, kaya ako nakamask ngayon kasi may ubo po ako. Actually mga kabayan, nung last week na nag-drop yung temperature, dun nag-start na bigla akong inubo. Siguro kasi nag-change ng weather, kaya medyo nanibago ulit. Hanggang ngayon, may konting ubo pa rin ako at medyo makati yung lalamunan ko. And lumala siya kasi kagabi, after ng fireworks show, umuwi kami. Dumating ako dito sa amin sa Tsuen Wan ng 1 AM. At dahil wala ng bus, kaya naglakad ako pang from MTR station to dito sa bahay namin. And dahil ano na po yun, 1 AM, 1 something AM na yun, syempre malamig. Nalamigan po ako, kaya tingnan niyo yung boses ko, medyo nagbago na po siya. And then may konting ubo din po ako. So ayan mga kabayan, yun nga yung experience ko sa pagsalubong ng bagong taon. Mga kabayan, ano yung story nyo for sure sa ating mga kabayan OFW? Na mga nakapanood dyan ng fireworks show, nakakaingit naman kayo. Anyways mga kabayan, thank you so much for watching this vlog. Happy New Year mga kabayan, and please support my channel by